Kasama rin po natin ang ating special guest, ang nagmamahal at nagmamalasakit sa Dasmariñeño at sa buong Pilipino, Senador Bong Go. Napakaswerte po nating mga Pilipino dahil meron tayong isang taong senador na talaga pong number one ang kalusugan nating mga Pilipino. Hindi lang po Super Health Center, pati Malasakit Center, ah, kaliwat kanan dito sa buong Pilipinas. Marami hindi makabili ng gamot, marami hindi makapag-ospital, lumalapit po yan sa Malasakit Center. Marami po ang naandyan pero hindi naman po tayo natutulungan. Saan pa po tayo? Doon sa hindi nakakalimot sa Dasmariñeño, di po ba? Hindi lang sa Dasmariñeño, kundi sa buong Pilipino. Doon tayo sa taong ang bisyo ay magserbisyo.